Lobster, hipon at alimango. Kung ikaw ay mapamahiin, dapat mong iwasan ang pag-aahin ng lobster, hipon at alimango sa December 31 at January 1. Ang pagkain ng isa ay maaaring makahadlang sa iyo sa pagsulong sa bagong taon dahil ang mga shellfish na ito ay gumagalaw ng patagilid at paatras at hindi pasulong sa tubig. Pinaniniwalaan na ang pagkain ng mga shellfish na ito sa unang araw ng taon ay magdadala sa iyo ng mga kabiguan sa buong taon at mapipigilan ka sa pagsulong sa darating na taon. Ang isang lobster ay lumalangoy ng paurong na kung saan ay inaakalang may mga taong nagbabalik tanaw sa nakaraang taon. Dahil sa ilang taon, walang gustong lumingon. Gayun din, ang alimango ay gumagalaw ng patagilid, paatras man, patagilid o nakatayo. Pinakamahusay na iwasan ng alinman sa mga hayop na ito sa bagong taon. Manok at pabo. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang pagkonsumo ng may pakpak na manok sa bagong taon ay magdadala sa iyo ng malas. Ang kanilang katwiran ay dahil may mga pakpak ang manok, sila ay lilipad kasama ang anumang magandang kapalaran na mayroon ka. Kaya't kung ang mga pakpak ng manok ang iyong go-to party na pagkain, maaaring maghintay ng isang buwan upang ihain ang mga ito. Ang mga manok ay nagkakamot din ng paurong sa dumi at ang kilusang ito ay nauugnay sa hindi pagsulong sa hinaharap na inaakalang sumisimbolo sa paninirahan sa iyong nakaraan at pinipigilan ng pag-unlad sa bagong taon. Isa pa, iniisip ng ilang tao na kinakamot ng manok ang lupa para sa kanilang pagkain. Kung ayaw mong magkamot ng pera, iwasan ng manok sa bagong taon. Simulan mo ang iyong taon sa tamang direksyon. Hito. Ang hito at iba pang mga naninirahan sa ilalim ng tubig ay iniiwasang kainin tuwing holiday. Kahit na mahilig ka sa hito, dapat iwasan ang pagpapakain sa ilalim ng isda sa bagong taon. Dahil ang mga nilalang na ito ay naghahalungkat ng pagkain sa ilalim ng karagatan na pinaniniwalaan na ang pagkain ng mga ganitong pagkain sa araw ng bagong taon ay magdudulot sa iyo ng paghihirap upang mabuhay para sa natitirang bahagi ng taon. Ang pagkain ng ganitong uri ng isda ay hahantong sa pakikibaka sa buong taon. Kung mahilig ka sa isda, humanap ng non-bottom feeder na tatangkilikin sa January 1.
Hollow na tinapay. Ang mga panadero sa bahay ay karaniwang hindi nasisiyahan na makahanap ng malalaking bula ng hangin sa kanilang bagong lutong tinapay. Ngunit ang pagtuklas na ito ay lalo na nakakainis sa bagong taon. Ang hollow bread ay di umano'y malas dahil ang mga walang laman na bulsa ay sumisimbolo sa mga kabaong at sa makatuwid ay nangangahulugan ng napipintong kamatayan sa susunod na taon. Dahil walang paraan upang malaman kung ano ang naghihintay sa loob ng iyong tinapay hanggang sa hiwain mo ito, marahil ay pinakamahusay na laktawan ang kurso ng tinapay hanggang January 2. Tofu at mga pagkain na kulay puti. Ang kulay na puti ay malapit na nauugnay sa kamatayan at itinuturing itong malas na kumain sa araw ng bagong taon. Kaya dapat na iwasan ang tofu, kanin, itlog at iba pang puting pagkain sa holiday. Ang pagkakaroon ng kulay sa iyong celebratory feast ay parang pagbukas ng pinto sa Grim Reaper sa bagong taon. Ang pag-iwas sa puting pagkain ay maaaring isang magandang paraan upang magsimula ng ilang bagong malusog na gawi sa pagkain. Maaaring ito ang simula ng isang New Year's resolution. Karne ng baka. Itinuturing ding malas ang karne ng baka batay sa paraan ng paggalaw ng hayop o hindi gumagalaw. Ang mga baka ay nanginginain habang nakatayo, kaya kung kumain ka ng karne ng baka sa holiday, ay maaaring isumpa mo ang iyong sarili sa isang taon ng pagwawalang kilos na nag-iiwan ng baboy bilang isa sa mga ligtas na protina na ihain para sa bagong taon. Ang mga baboy ay naghahanap ng pagkain habang sumusulong at ang mga beans at gulay na niluto kasama ng baboy ay itinuturing na mga klasikong pagkain ng bagong taon. Hiniwa o nasirang pansit. Ang pansit ay karaniwang itinuturing na isang maswerteng pagkain para sa bagong taon. Ang mga habang hibla ay kumakatawan sa mabuting kalusugan at mahabang buhay. Ngunit ang isang mangkok na sirang noodles ay maaaring magkaroon ng kabaliktaran na epekto sa iyong swerte. Kung humihigop ka ng maiikling pansit sa bagong taon, ang pangamba ay mapahamak ka sa maikling buhay. Hindi mo dapat kainin ang iyong noodles kung ito ay hiniwa o nasira. Ang mahabang noodles ay sumisimbolo ng mahabang buhay, kaya siguraduhin tanggihan ang anumang maiikling noodles at uminom ng mahahabang noodles lamang sa araw ng bagong taon.
Simot na pagkain sa plato. Bagamat maaaring sinabi na linisin ang iyong plato, pinakamahusay na mag-iwan ng kaunting pagkain sa plato sa bagong taon. Ang idea ay ang taon ay magiging masagana sa susunod na taon at wala sa mga masama. Mas magiging maliwanag ang iyong kinabukasan. Kahit na ito ay isang kagat o dalawa, ito ay pinakamahusay na panig ng pag-iingat na hindi linisin ang iyong plato sa January 1. Huwag ipasa ang kutsilyo. Ang pagpasa ng kutsilyo o pagbibigay ng isa bilang regalo ay sumisimbolo sa pagputol ng ugnayan sa taong iyon. Lalo na sa araw ng bagong taon, hindi ka dapat magpasa ng anumang kutsilyo o magbigay ng kutsilyo bilang regalo, maliban kung gusto mong maalis ang taong iyon sa darating na taon. Lahat tayo ay naghahangad ng magandang kapalaran, swerte at mahabang buhay sa buong taon. Kaya bakit hindi subukan ang ilang mga tradisyon na ito na maaaring magdala ng swerte, kayamanan at magdulot ng kaunlaran sa bagong taon? Mapamahiin ka man o hindi, isang kasiyasiyang malaman kung ano mga bagay ang dapat nating iwasan upang hindi rin tayo magdala ng malas. At huwag mag-alala, hindi lahat ng ito ay kapahamakan at kalungkutan. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pagdarasal sa ating Poong Maykapal at hingin sa Kanya ang patnubay sa ating buhay para sa taong darating.